Hello po mga anang, mga anong, narito po ako sa bagong panganak na kalabaw. Kaya ito, uh, may dala po akong vitamins para po sa kalabaw na bagong silang. Ito po ay ang tinatawag na naming <laughs> pasensya na, may impro- improvise lang po yung gawa nating vlog kit o stand. Ito pa. Kaya, ito, hinalo ko sa tubig na isang baso, sisi ko to sa buti para po papainom natin sa alaga nating kalabaw. Ah, sige. Sit up natin yung <laughs> kalabaw. Pasensya na hat. Ito yung paraan para po mabigyan natin ng vitamins. Ayan po. Mm. <laughs> Mm.
Vitamins yan. Opo. Ubos na. <laughs> Ang dali lang naman yan. Vitamins, purong vitamins. Oh, successful po. <laughs> Ah, ano? Dito ka lang. Ha? Lilipat natin. Kung pwede. Hmm? Ayan. <laughs> Oh. Against the light? Ay, hindi pa naman. Oh, sige. Up. Mm. Yan po ay ang practice ko dito na sa pag-aalaga ng kalabaw. Bagong silang na inahin o tinday. Pinapainom natin ng vitamins o anti-stress uh, para po bumalik yung lakas uh, sa kakapanganak. Bali five days mula nang naisilang, yun, pwede na nating mapainom. Saka ayun, yung, yung baby old naman, ah, baby old, yung tinday naman, yun ang susunod nating bigyan ng suplemento o vitamins. Ayun siya. Naka <laughs> saan ba? Hindi ma ayun, ayan siya. Oh, may kasamang mga sisiw.
Tara, ilipat natin doon sa may halamanan. Sige po mga anang, mga anong, maraming salamat po sa inyong panonood. Naway may natutunan kayo sa aking mga ginagawa vlog video. Bye bye. Sa susunod naman po. Ayan. <laughs> Ayan ang G. Naging veterinary na. Oh, ito. Ayan. Kumbaga, dito din ako humuhugot ng aking mga ginagawa. Salamat po sa inyong pagtitiwala at suporta. Let's go, mga anong, mga anang.